Alam mo ba na ang pinakakaraniwang simula ng araw, isang baso ng tubig, ay maaaring hindi sapat kapag lampas ka na sa edad 60? Paggising mo sa umaga ay halos dehydrated ka na. Pero teka lang, kung plain water lang ang iinumin mo, hindi nito agad maibabalik ang nawalang electrolytes at minerals. Kaya kung madalas kang nakakaramdam ng pagod, pananakit ng kalamnan, o parang kulang ang enerhiya kahit uminom ka na ng tubig, hindi ka nag-iisa. May paraan para suportahan ang iyong katawan. Simple lang, pero epektibo. Sa video na ito, ibabahagi ko ang apat na sangkap na pwedeng idagdag sa tubig para sa mas mahusay na hydration at muscle recovery. Plus, bonus tips na siguradong magugustuhan mo. Ang huli, magugulat ka, madaling hanapin, ligtas para sa mga may chronic na kondisyon, at swak sa pang-araw-araw mong routine. Maniwala ka, gusto mong abangan ang huli sa video na ito, lalo na kung ang goal mo ay gumising na mas magaan ang katawan, mas masigla ang pakiramdam, at mas buo ang lakas. Pero bago tayo magsimula, gusto ko munang marinig mula sa iyo. Paano mo sinisimulan ang iyong umaga? Nasubukan mo na bang magdagdag ng kahit anong sangkap sa iyong baso ng tubig para makatulong sa recovery? Mag-iwan ng komento sa ibaba. Binabasa ko ang lahat at sabik akong matuto mula sa karanasan mo. Sama-sama tayong maglakbay patungo sa mas masigla at mas malusog na pamumuhay. Ang una nating pag-uusapan ay magpapatunay na kahit maliit na pagbabago sa pang-araw-araw mong baso ng tubig, pwedeng magdala ng malaking ginhawa sa pakiramdam ng iyong mga kalamnan. Ang simpleng tubig, akala natin ordinaryo, pero sa tamang timpla, pwede itong maging tunay na superhero ng ating kalusugan. Tara, simulan na natin ang pagbabago. Sangkap number 1, lemon at sea salt. Simple man sa itsura, pero nagbibigay ng matibay na pundasyon para sa mas mabilis na muscle recovery. Isang baso ng tubig, may kaunting sea salt at isang kutsarang katas ng lemon. Yan lang ang kailangan mo tuwing umaga para sa mas epektibong hydration. Bakit mahalaga ito, lalo na sa edad 60 taas? Sa pagtulog, madalas tayong ma-dehydrate dahil sa paulit-ulit na pag-ihi. At paggising, kulang na kulang ang tubig sa katawan. Kung plain water lang ang iniinom, hindi nito agad na ibabalik ang nawalang electrolytes at minerals. Kaya kahit akala mong sapat na ang tubig, ramdam pa rin ang pagod, paninikip ng kalamnan, at kakulangan sa lakas. Ang sea salt ay may mga mineral na mahalaga para sa muscle function at hindi ito nagpapataas ng blood pressure. Tuloy-tuloy nitong tinutulungan ang katawan sa pag-rehydrate, pinapabilis ang pagsipsip ng tubig sa bituka, at inaayos pa ang pH level ng iyong inumin para mas mabilis ang pagpasok sa daluyan ng dugo. Ayon sa mga pag-aaral, ang electrolyte balance mula sa asin ay susi para mapanatili ang lakas ng ating mga kalamnan. Kaya kung gusto mong gisingin ang katawan mo ng mas malakas, simulan ang umaga sa simpleng timplang ito. Ngayon, paano nga ba ito gagawin? Napakadali lang. Kailangan mo ng isang baso ng malinis na tubig, isang kurot ng sea salt, at isang kutsara ng fresh lemon juice. Una, ibuhos ang tubig sa baso. Pangalawa, idagdag ang kurot ng asin. Tandaan, huwag masyadong marami. At sa huli, isama ang lemon juice. Haluin ito ng mabuti at voila! Meron ka ng masustansyang inumin para sa iyong umaga. Subukan mo ito sa umaga bago mag-almusal at makikita mo ang kaibahan sa iyong katawan sa mga susunod na araw. Kaya mga kasenyor, ang simpleng inuming ito ay hindi lamang masustansya, kundi madali ring gawin. Sa bawat lagok, isipin ang mga benepisyo nito: mas mabuting hydration, mas mabilis na recovery ng muscles, at dagdag na bitamina mula sa lemon. Huwag kalimutan na magpahinga at kumain ng tama, pero simulan ang iyong umaga sa isang baso ng tubig na may asin at lemon. At kung iniisip mong sapat na ang maliit na trick na ito, maghintay ka lang sa pangalawang sangkap. Isang mas magaan at mas masarap na paraan upang matulungan ang iyong mga kalamnan na manatiling hydrated, lalo na sa mainit na araw o pagkatapos ng mahabang lakad. Sangkap number 2. Ang pagdagdag ng electrolyte powder. Alam nyo ba na ang simpleng pag-inom ng isang basong tubig na hinaluan ng electrolyte powder sa umaga ay tunay na nakapagpapabago sa ating kalusugan? Oo, hindi ito biro. Ang tubig na ito ay puno ng benepisyo mula sa pagpapasigla ng hydration sa ating mga kalamnan hanggang sa pagpapabilis ng recovery matapos ang mahabang gabi. Ayon sa mga kamakailang pag-aaral, napag-alaman na ang tamang hydration ay hindi lamang mahalaga para sa magandang performance, kundi pati na rin sa pangkalahatang kalusugan ng mga senior.
Kaya't bakit hindi natin ito isama sa ating morning routine at simulan ng araw na puno ng enerhiya? Madali lang ang paghahanda ng ating electrolyte drink. Narito ang mga simpleng hakbang. Una, kumuha ng isang basong malinis na tubig. Mas mabuti kung ito ay maligamgam upang mas madali ring matunaw ang electrolyte powder. Pangalawa, idagdag ang isang kutsarita ng electrolyte powder. Tandaan na may mga available na flavors upang mas maging masaya ang inumin. Haluin ito hanggang sa matunaw at tingnan mo, handa na ang iyong energizing morning drink. Masarap at masustansya, hindi ba? Ngayon, baka nagtatanong ka, bakit nga ba mahalaga ang electrolytes? Simple lang. Ang mga electrolyte powders ay may mga essential na mineral tulad ng sodium, potassium, magnesium, at calcium. Ito ang mga tagapagpanatili ng balanse sa fluid ng katawan, nagpapagana ng nerbiyos, at tumutulong sa maayos na paggalaw ng mga kalamnan. Kadalasan may kasamang carbohydrates din ang mga ito, gaya ng dextrose o maltodextrin, para mas mabilis na maibalik ang enerhiya habang pinapalakas ang hydration. Pero ang tunay na halaga nito ay mas ramdam sa mga senior. Kapag tumatanda, mas madalas tayong ma-dehydrate at mas bumabagal ang tugon ng katawan sa uhaw. Dito na pumapasok ang electrolytes. Tumutulong ito para sa mas malakas na muscle function at mas maayos na nerve signaling. Sa isang pag-aaral mula sa Journal of Sports Science, napag-alamang ang mga atleta na uminom ng electrolyte drinks ay mas mabilis ang recovery mula sa pagod kumpara sa mga hindi uminom. Ibig sabihin, hindi lang ito para sa mga aktibong kabataan, lalo itong mahalaga para sa mga nakatatanda na gusto ng lakas, ginhawa, at mas masiglang araw. Kaya't mga kaibigan, subukan natin ang simpleng hakbang na ito. Ang pag-inom ng tubig na may electrolyte powder sa umaga ay hindi lamang isang magandang panimula sa araw, kundi isang mahalagang hakbang para sa ating kalusugan. Sa makabagong inuming ito, tiyak na makakamit natin ang sapat na hydration at mga sustansyang kinakailangan ng ating katawan. Ngayon, handa ka na bang simulan ang inyong araw na puno ng lakas at sigla? Ang susunod na sangkap ay maaaring magdulot ng iyong pagkabigla. Ito ay nagmumula sa isang pamilyar na puno na madalas nating makita sa mga bakuran, tabing dagat o palengke.
Number 3. Tubig ng niyog sa umaga. Ngayong umaga, halina't tikman ang isa sa pinakamabuting regalo ng kalikasan, ang tubig ng niyog. Isang baso nito tuwing gising ay hindi lang pampatanggal ng uhaw. Ito ay pampasigla, pampatibay at pampagana. Alam mo ba? Ang tubig ng niyog ay punong-puno ng electrolytes tulad ng potasyo, sodyo at magnesyo. Ibig sabihin, nakatutulong ito sa hydration at sa paggana ng ating mga kalamnan, lalo na sa mga senior na madalas kapusin sa likido sa katawan. Natural, mababa sa calories, at walang artipisyal na sangkap. Isa itong masustansyang alternatibo sa mga sports drinks, perfect para sa mga nais mag-recover pagkatapos ng ehersisyo o simpleng gustong makaramdam ng sigla sa araw-araw. Dagdag pa rito, tumutulong ito sa regulasyon ng presyon ng dugo, nagpapalakas ng puso at nakakatulong sa pag-iwas sa bato sa bato. Kaya sa susunod na magising ka, subukan mong uminom ng isang basong tubig ng niyog. Baka ito na ang susi sa mas masiglang umaga. Kapag tayo ay umiinom nito, tiyak na binibigyan nito ng lakas at suporta ang ating mga katawan, kaya mas madali tayong makabawi pagkatapos ng pag-eehersisyo o kahit sa mga simpleng gawain sa bahay. Ayon sa mga pag-aaral, ang tubig ng niyog ay talagang nakakabawas ng pagkapagod at nakakatulong sa mas mabilis na recovery ng mga kalamnan pagkagising sa umaga. Isipin nyo na lang, parang may magic potion tayong madaling makikita sa likod ng ating bahay o palengke. Ngayon tiyak na nag-iisip kayo, paano ko makakagawa ng tubig ng niyog? Madali lang, kumuha lang kayo ng sariwang niyog, gumamit ng kutsilyo upang buksan ito, o kaya naman, maaari kayong pumili ng niyog na nabibili sa mga grocery stores na may nakabalot na tubig ng niyog. Pagkatapos ilipat ang tubig sa isang baso at kung nais nyo ng dagdag na twist, lagyan ito ng kaunting kalamansi o honey. Instant na refreshing drink na ito. Huwag kalimutan, mga kasenyor, na ang pag-inom ng tubig ng niyog ay hindi lang masarap. Ito ay napakabisa at puno ng nutrients tulad ng potassium at magnesium na napakahalaga para sa ating puso at kalamnan. Simulan ang inyong umaga sa isang basong tubig ng niyog at tunay na maranasan ang positibong pagbabago sa inyong kalusugan. Huwag magatubiling ibahagi ang inyong mga karanasan sa amin. Ang pinakamagandang bahagi, nangangailangan ito ng napakaliit na halaga at lubos na ligtas para sa mga nakatatanda.
Sangkap number 4, dagdag na creatine powder. Alam mo ba? May isang simpleng hakbang tuwing umaga na pwedeng magbigay ng dagdag lakas at tulong sa ating katawan habang tayo'y tumatanda, ang pag-inom ng tubig na may creatine powder. Baka ang creatine ay pamilyar sa mga atleta at bodybuilders, pero hindi lang sila ang pwedeng makinabang dito. Sa katunayan, malaking tulong ito sa mga seniors, lalo na sa hydration ng muscles, lakas ng katawan, at bilis ng recovery mula sa pagod. Paano ito ginagawa? Napakadali. Kumuha ng isang basong tubig, mga 250 mililitro. Sukatin ang creatine powder, karaniwang 5 gramo, gamit ang scoop na kasama sa lalagyan. Ihalo ito sa tubig at haluing mabuti hanggang sa matunaw. Simple lang, di ba? Pero ang epekto hindi basta-basta. Pinalalakas nito ang kalamnan, pinapabilis ang recovery, at tumutulong sa ating katawan na mas gumana ng maayos araw-araw. Sa tulong ng creatine, mas madali tayong makakabangon, makakagalaw, at mas makakasabay sa mga gawain. Mula sa paglalakad, pagkilos sa bahay, o kahit simpleng pag-enjoy sa umaga. Maraming pag-aaral na ang nagpapatunay. Ang creatine ay hindi lang para sa mga atleta. Ito rin ay isang mahalagang gabay sa mas malakas na katawan habang tayo'y tumatanda. Ayon sa isang pag-aaral mula sa Journal of Gerontology, ang mga seniors na uminom ng creatine powder ay nagpakita ng mas mataas na muscular strength at mas maayos na function ng kalamnan kumpara sa mga hindi uminom. Ibig sabihin, mas madali silang nakakagalaw, mas mabilis nakaka-recover, at mas aktibo sa pang-araw-araw na buhay. Kaya't bakit hindi natin subukan? Tuwing umaga, isang basong tubig na may 5 gramo ng creatine, isang simpleng hakbang na kayang magdala ng malaking pagbabago sa ating kalusugan. Pero tandaan, bago magsimula ng kahit anong suplementasyon, laging kumonsulta sa inyong doktor, lalo na kung may iniindang kondisyon. Ang kalusugan natin ay kayamanan, at sa bawat basong tubig na may creatine, para tayong nag-iipon, hindi ng pera, kundi ng lakas, sigla, at mas magandang bukas. O hayan, may apat na simpleng sangkap na maaaring magpabago sa pangkaraniwang baso ng tubig, mula sa pagiging pampatanggal uhaw, patungo sa isang tunay na kasangkapan para sa muscle recovery at lakas. Hindi mo kailangang gumastos sa mamahaling supplements o baguhin ang buong dieta mo.
Sa pamamagitan ng ilang simpleng dagdag tuwing umaga o pagkatapos ng aktibidad, mararamdaman mo mismo ang epekto sa iyong katawan. Karagdagang tips, ang tamang hydration ay susi, lalo na kung ikaw ay nag-eehersisyo o aktibong gumagalaw sa araw-araw. Alam mo ba, ang tubig ay hindi lang pampababa ng init ng katawan. Ito rin ay tumutulong sa muscle recovery at pag-replenish ng nawalang electrolytes. Kapag napapagod ang ating mga kalamnan, isang basong tubig lang na may tamang sangkap ang pwedeng magpakalma, magpalakas, at magbigay ng panibagong sigla. Kung medyo matagal ang ehersisyo mo, subukan ding magdala ng sports drink, lalo na yung may electrolytes at nutrients, para makabalik ka sa best condition mo ng mas mabilis. Tandaan, sa bawat lagok ng tubig, pwede kang mag-invest sa kalusugan. Isang simpleng hakbang tungo sa mas masiglang umaga at aktibong katawan. Isa pa sa mga simpleng tip na madalas nakakaligtaan, ayusin ang iyong post-workout routine. Hindi sapat ang tubig lamang, mainam din na isama ang mga pagkaing mayaman sa protina at carbohydrates para mas mabilis ang pag-recover ng iyong muscles. Halimbawa, subukan ang kombinasyon ng saging at peanut butter, madaling hanapin, masarap at siksik sa nutrisyon, o kaya'y smoothie na may yogurt at prutas, masarap na paraan para ibalik ang sigla. Sa ganitong simpleng hakbang, makakabawi ka ng mas mabilis at magiging handa ulit para sa susunod mong ehersisyo. Huwag kalimutan, ang tamang hydration at nutrisyon ay mga kaagapay sa magandang performance at mas mabilis na recovery. Ngayon, kami naman ang gustong makinig sa iyo. Nagdagdag ka na ba ng kahit anong sangkap sa iyong tubig para makatulong sa recovery? Anong pagbabago ang napansin mo sa iyong katawan pagkatapos mong mag-60? Mag-iwan ng komento sa ibaba. Binabasa namin ang bawat isa at talagang nais naming marinig ang iyong kwento. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe at sundan ang Gintong Kalusugan, kung saan ang siyensyang gabay ay isinalin sa praktikal at makabuluhang payo para sa iyo, lalo na pagkatapos ng 60. Marami pang oportunidad ang naghihintay. Marami pang lakas ang kayang ibalik. Magpatuloy tayo sa paglalakbay. Kasama ka, kasama kami. Ingatan ang iyong katawan dahil ito'y tahimik pero tapat na nag-aalaga sa'yo. Araw-araw. Kita-kits sa susunod na video.